Napadayo na naman tayo dito sa ating kasamahan si si Coltone, si Anthony Gabilan, sa kanyang taniman o sa kanyang rest house bukid dito. Yan, sa kanyang kubo. Napakaganda naman talaga ng kubo. Fresh na preskong presko. Tayo dito, kita nyo naman ang kubo ay.
Talaga doon ang talong.
Native na native.
Yun kay ano na.
Green.
Yan ang kubo. Ay, kita nyo naman ang kubo. Talaga namang native na native. Gawa yan ni Kuya. Kuya Fidel. Yan ang ama ni Tony. Ay.
Lalabas. Wag mo nang sa pangkiking.
Alin?
Sa may may farm ni Giliw. Oh, ayo.
Ay, siya, sige. Hindi ko na muna pala dadabingan. Yan, may mga luto na dito. Kanilang may alaga din silang manok. Yan, may langka. Maluluto tayo mamayang minatamis. Ay, ginataang alamang. At isasawsaw mamaya sa sariwang talong na harvest. Ay, kita ang laki ng kubo.
May tanim kayo tanlad.
Ay, ito naman kubo. Sarap matulog dito.
Alam ko nakakita sa lamang yun. Yung makita ko na ako yun.
Tol, ito ba yung mga papaya mo doon?
May bunga na?
Oh, nabunga na.
Yan. Ito, lamisan, laki.
Hindi nagagato yan?
At magluluto.
Hindi ah. Nakagato yun.
Ito yung gagataan mamaya. Manatamis.
Loko!
Yan. Ang kanilang talaga namang native na native. At syempre, nag-iihaw na ng talong. At yan yung isasawsaw doon sa ginataang. Ito naman, yung kinulob na manok. Na! Panalo. Talaga namang yan. Pagka gusto mo mag-alaga, magkatay ng manok, ayun. O, ito, ito yung dito kumuha ng kinulob. At papakita natin ngayon yung mga gulay. Ayan, bagong tanim na sili. Siling haba. Berde. Yan. At ito naman yung mga talong. Dami ng bungang talong. Lalaki ng talong, oh. Napakaluang ng kanilang talungan. Ay. Yan ang talong. Sarap talaga sa bukid. Ang lalaki ng talong. Ay, susumin natin. Yan. Talong. Papakita ko sa inyo gaano kalawak ang talungan. Yan. Medyo konti ang bunga at napamitasan. Nagbibenta din sila nito. At hindi nila masapa kumbaga. Ano? Mga talong. Ang lalaki ng talong. May malunggay. Talagang buhay probinsya.
Oh, napakasariwa ng mga talong. Yan. Lalaki. Daming talong. Yung sili. May papaya.
Nakita yung nakuha natin sila doon. Balot ikaw na. Ito pa yun. O, papuno lang sila.
Ay, magluluto pa kami ng pansit bato. Yung ampalaya medyo papalitin na. Hindi, napagharbisan na, madami nang nakakuha dyan. Yung balag na yun, ampala din yun. Yun. Wala nang bunga. Ubos na, panibagong tanim na uli. At syempre, hindi mawawala sa bukid, pampaganang kumain. Ito, sili. Siling ber, ah, siling labuyo. Yan. Pakadami din yan. Daming bunga. Iba yung nasa ilalim. Siling labuyo hanggang doon yan. Dami. Oh. May mga papaya din. Napakaluang ng talong. Talong ano. Papaya. May mga bunga na. Laki pa yan. Ito pa, may talong pa din dito. Ah, papaya, malalaki na. Yan yung balag nung ampalaya, panibago ng tanim uli. Ayan o. Panibagong tanim na uli. At ubos na yung dati na harvest na at makapagbenta na. Ah, luang. May gabi. Papaya, napakababa pa, may bunga na. Yan, panibagong tanim na talong. Yung papaya, ang daming papaya. Ito sili. Papaya. Ayun lang ang kubo. Oh, sarap talaga sa buhay, probinsya.
Puno-puno, kaya, kaya makapuno.
Ay, meron mga punong-punong puno, pero meron hindi.
Puno-puno.
Meron konti lang sa baw ng.
Oo. Ay, ka naman yung sinabi ko. Kita ko.
Ay, dalawang strike video eh. Wala.
Lulutong bulang lang.
Ari, ano eh, dal kulang ko ng dalawang oras eh.
Maggagata.
Ay, may, may saig yan.
Oo, mga
Oh, kanyo.
Ha?
kutsara.
May linya din ng tubig.
Meron ka kayong tanim dyan na, ano, yung dilaw.
Oh.
Meron. Ah, wala, wala, wala.
Yung dahon nun, yun ang maganda nun, sahig dyan, sa ganyan.
Ala, ayaw ko.
Mm.
Ayaw lang ano, dilaw.
<laughs> Yun lang.
Oo. Tagal ko na nagluluto ako, hindi lalagay ng dilaw.
Hindi.
Baka kahit ng bote, hindi ako lalagay.
Ay, may native ang ka, ano, apar aparador. <laughs> Yun, oh. Ah, ah, oh.
Ano ang tawag yan? Ay, fascinated, ano, kitchen.
All passionated kitchen. Ah, di ba?
Kasi naman eh, pag may alaga kang manok din eh.
Yo, hinango na at luto na. Yung kinulob daw ang tawag dito, kinulob na manok.
Siyempre, doon. Bago ko Ay, sa plato, bago ko bago ibalik.
Ay, lapot ng sabaw.
Hugasan mo muna.
Oh.
Hugasan mo muna.
Wala, pag ba't
Rapsa.
Ay, maloko. Ang sabaw ay, ang sabaw ay
Oo, parang hindi madulas.
Malambot.
nahihirapan ba?
Ay, malambot.
Ako, ay napakalambot na yan. Dalawang oras yan eh. Tunay na pagkain ay.
Yun.
Oh, ay, ina.
Ay, ina. Yan na.
Hindi na sabaw nga.
Malapot ang sabaw.
Parang nasa baysanan eh.
Oh, ano ito eh.
Ganyan na ikaluto sa bukid, yung mga ganyan.
Yun.
<laughs>
Niluluto na rin yung ating minatamis.
Nagkaroon sa voice over.
May saging, may ano yun, ano ng gabi. Alaman ng gabi, may kamote, may langka, gat eh.
Oo. Inakan. Mamaya pa lang ka at madali yun.
Kakain na tayo. May talong at alamang. Lalagyan na natin ng talong. Ginataang alamang. Lalagay sa talong. Uh, panalo. Kakain na. Tapos kanin. Yun na.
Mm. Ayo. Kain na. Habang kumakain, yan ang kapaligiran.
Call saan ka basta gra dyan eh.
Ay, mamaya pa naman yun.
Mamaya pa yan, kuyang hapon. Yan ay kailangan pagkaluto. Kain agad, naiigaan sa baw niyan. Aba, ay, luto ng ginat ang gata. Ginat ang minatamis, saging, kamote, langka, laman ng gabi, ubi. Yun, yaba. Ito na yung ating minatamis na
Hindi alam eh kung sino dadamputin.
saging, kamote, ginataan, nilagyan ng ice cream, may manok na kinulog, may kamatis na may talong,
Ginataang
bagoong, laman loob ng manok na may ulot paa, may ginataang
crossover.
alamang
Yan pa,
Oh, share.
na may talong uli, daming
bulang lang. Woo!
Baka mapasok ka.
talong. Palibasa ay walang tanim na talong sa paligid ng kubo.
Bulang lang.
Ginataan.
Paglalagyan.
Ito na yung sariwang bulanglang ng mga gulay-gulay ni Bong Sanchez.
Kutsara.
<laughs> Nino daw, nino daw.
May ice cream, may soft drinks. Tapos yung aming naka iPhone Pro Max sixteen, yung dunya ng pinakamayaman sa Balagtas.
Hanip na yan.
Fully paid, fully paid.
Nadamay pa ako.
Yan.
Kumain ka na ba?
Ganyan ang kainan. Tapos ang paligid mo ay ganito.
Magsikain kayo. Subukan nyo. Puro linga.
Oh. May mga tanim na sidlis na linga. Tapos hindi pa rin. Ay, sa dami na ng pagkain, luto pa din.
Ah, dyan pala ilalagay.
May lumpia pang Kuya Fidel. Ayan, ang bulanglang. Ayan. Luto na uli ang aming si Kuya Fidel. <laughs> Walang kasama ang pagluluto.
Masarap. Mm.
Yan.
Oh, bulang lang.
Parang gusto ko lum.
Ay, kuha.
Yan. Buhay probinsya sa kubo.
Oh. Bulang lang, bulang lang.
Ako'y kumuha pa, mayroon pala yung sira ka sira pag lang steady.
Ah, magayon-gayon.
Ah, may naman dyan. May lalagyan naman ha.
Hindi nga, Kuya Fidel.
Kuha na kayo.
Yun!
Alam ko na.
Yun!
Lalagyan ko lang ng sili, are.
Ano?
Daig ang handaan sa Viking.
Daig ang, ang masipag.
Woo! Ang unong Vikings na.
Daig ang masipag sa maagap magras. Preparation pa lang, nakapagpatubos na. Ari ang bulanglang. Yan, yan ang mga sariwa na.
Mariana, nasaan ka na? Yan ang sinasabi.
Bagong pitas sa bukid na tanim, bulanglang.
Woo! Sus ko puro de.
Mm-mm.
Yan. Anong sasabihin mo?
Ge, kain.
Vikings, Vikings.
Buhay probinsya.
Mamaya uli ang ulit. Anong oras ng aming ulit ng ano?
Ang lalaki ng talong.
Ayun, ang laki! Ayun, ang laki paring Romy. Yung pa.
Ay, nung gagaling maghanap ng mga yaw, panay ang turo.
Oy, kung kaninong panguha, kanyang pakilo ha. Oh, inyo na rin.
Tinutulungan ka na nga.
Aba, ay, ay, gusto ko ako namumuti ng akin.
Ala, yung buisit na iyan. Ah, lagay mo na din ni paring Romy.
Pag kayo na,
Ay, kayo na, ayoko.
Yung pa, paring Romy.
Hindi man ako mangangain yan.
Yung paring Romy, yung pa.
ay siya. Pag hindi kayo, ay!
Ako magkahawak niyan, ako magkahawak.
Pag kayo, wag, pag kayo hindi bibili, wag kayong puputi.
Are.
Hi guys. Oh, talong, bintog.
Yan ang babera mo.
Sa bintog ng talong.
Yan, puti na lang sa atin pa.
Ah. Ba't pakilo pagka mamitas na tapos papakilo natin.
Oo, kuha kayo, ala.
Ang laki na rin yun, laki, ang laki. Ha?
<laughs> Buisit, ang laki pala ng braso ko. Braso na may braso eh.
Ang laki ng talong.
He!
<laughs>
Mm. Pata na yan.
Otoy, baka maisubo mo at sili.
Wag, bibi, wag.
Aray mo!
Dali, kumuha ka ng pulang sili, masarap. Wag.
Masarap yun. Nasaan kamatis na ilaw?
Wag. Pag nyo walang hiyain si Scott, mapapauwi ng maaga, lolo.
Ala, hinihigit niya.
Bagay, bagay ka kung hindi yan kay paring Kanor, ba't kayo pini, hinihimil-himil mo?
Pilipin.
Pambira ito si Maring Sheila talaga.
Dador.
Oh, isang kilo.
Labis nga.
Bagong pitas.
Ano, nagbagyo
Oh, ano naman yung puro.
Parehas, parehas aki.
Bumili kami nung nakaraan ng puta, ano, ilang piraso yung kwan eh.
Maresle, kagagaling.
Parehas ang kilo. Hindi ako pumasok doon sa loob.
Ah, tayo maglabong naman.
Ang ganda ng ano doon.
No? Ewan ko, meron pa.
Yung uh, drug.
Yun. Talong na puti.
Iba, iba pare ng kawayan dyan, hindi yung mismo ano.
Pag hindi sinabing puti yan, to, eh, berde naman yan.
Ay, awan baga.
Tawag namin dyan, long
Tinikan niya, sa tinikan.
Hindi, hindi tinikan yan.
One and...
One fourth.
Ah, may hindi naman tinikan yung kawayan dyan.
Kulang pa.
Ano?
Hindi. Wala ka rin.
One and two. Hanggang labong, hindi yan nga, labong.
Dahil wala ka.
Hindi, kulang ng dalawang piraso.
Yan. Hindi ko na mapapait ang labong niyan.
Eh, hindi, mapait-pait.
Ay, ang wala na ngayon labong.
Kulang ng mga masisi.
Sariwa din eh, dahon ng sili. O, dahon-dahon.
Hindi pa yumaman yan.
Las talong.
Ate, yung ito at Iyo, are. Puti.
Eh, talong ay ginagawa ko.
Kuha na kayo.
Dahon-dahon, gulay-gulay.
Wala sinasabi.
Shout out. Shout out.
Wala, ay malayo.
Boss, gulay-gulay.
Makati. Makati.
Bong, ano gayon?
Na yan.
Sanchez. Bongo.
Lahat na. Dahon ng sili.
Ano kamote?
Dahon ng sili.
Ano oh, ang
Oh.
Ano Col?
ang kwan, negosyante.
Ano ang tawag dyan, Col?
Dahon ng ligaw na ampalaya.
Am ampalayang, dahon ng ampalayang ligaw.
Wild ampalaya.
Yun.
Kano kaya ang kilo niya pag binigay sa kahanggan?
Wag na.
Gawa ng pandemic.
Ah, nakapanguha pa nga ang talbos kamuting kahoy.
Naka-face mask pa tayo, di ba?
Madayo pala.
Oo.
Ay, kap pagkakatalbos ay sariwan sariwa.
Sabi namin, nag- nagnanakaw kami. <laughs> Nagnakaw lang kami sa dadaanan.
Talbos na talbos talaga. Oh, gat eh.
Sasabi naman kami sa puno, pahingi, dulo lang.
Gat eh.
Ang malintik namin dinali, kabila sa Mindoro.
Ang talbos ng kamuting kahoy.